Ayan, so ito yung mga manok na siguradong proven and tested talaga. Boss, ano po ba history ng manok na yan?
Ito nung 2022.
Mm.
Ito yung nakuha ko kay Sabong Pinas, kay Pareng Roel.
Okay.
Actually ito, binibigay niya lang sa akin. Pero siyempre, bilang suporta sa kaibigan, binili ko to.
Mm. Mm.
Kasi siyempre, kaibigan natin, ayaw naman nating samantalahin yung pagiging magkaibigan. Kasi kung tutuusin kasi, boss,
Mm.
kahit anong manok ang damputin ko doon kay Sabong Pinas, ibibigay sa akin yun eh.
Mm.
So ito yung 4 times winner ko na galing kay Sabong Pinas.
Mm.
So ito, isa ito sa ginamit natin itong national.
Mm. Oo.
So ito, isa to sa ginamit natin.
Ah, isa sa mga ano yan, magulang.
Oo. Oo, kasi base kay Pareng Ruel, ang bloodline nito is 5K sweater.
Mm.
So kasi boss, ang ano ko kasi dito, hangga't maaari gusto ko lahat ng broodcock dito masubukan ko sa mga exam.
Mm.
Kung papasa sila, saka ko sila i-breed.
Mm. Actually, boss, pamilyar sa akin yung manok na yan eh.
Oo, ito yung nanalo sa Bakal sa Bakal 1.
Oo.
Nakachamba tayo sa idol natin si Taddy Palma. So nachambahan natin.
Oo.
So ito na siya.
So, nung time na yun, 3 times winner pa lang siya.
3 times winner pa lang siya noon.
Kaya ngayon siya 4 times na.
Ngayon 4 times winner na siya.
Ayan, nakalaban niya si Boss Taddy.
Oo, ngayon, masakit man sa kalooban ko, susubukan natin uli siya sa Bakal sa Bakal 4.
Para sa ano, ika-5.
Sa kalima, titignan natin kung makakachamba uli.
Oo.
So titignan natin.
Oo.
At least binreed ko na siya.
Mm.
At least ano't <laughs> ano man ang mangyari, eh, may lahi na siya.
Oo, may lahi na.
So titignan natin kasi alam naman natin, boss, ang bakal sa bakal medyo mabigat ang labanan dyan.
Ayan. Oo.
So kailangan din natin sumabay.
Tsaka walang sugat yan, boss, no? Lupit.
Unscratch to, eh, unscratch to.
Oo. Ayan, so, ayan yung, ayan, sige, boss.
So hopefully ito eh makachamba uli.
So, ayan yung isa sa mga materyales nila na ginamit ngayong National Breeding Season. Isang 5K sweater, 4 times winner, galing kay Sabong Pinas. Ayan. So, pakita naman natin yung iba. Ayan.
Boss, adjust ka konti, baka abulin ka nito. Yan, sa may gitna ka.
Yan, boss, ano naman yung hawak mo na yan?
Ito yung nakuha natin sa isang kaibigan.
Mm.
Ito eh authentic Blue Blade.
Mm.
Galing kay Kong Sunny na Machine Kelso.
Mm.
So sa totoo lang, dream bloodline ko to, boss, nung Medyo nangangarap ako magkaroon ng farm, pero napakamahal kasi nito at napakahirap kumuha.
Mm. Mm. Mm.
Kahit siguro may pera ka, hindi ka basta-basta makakakuha nito kung hindi ka kaibigan o hindi ka, wala kang contact dun sa loob.
Oo. Malapit.
Kasi napakahirap talagang kumuha kay Kong Sunny.
Mm.
So dahil nga sa nagkaroon tayo ng kaibigan, eh, natulungan tayo para makakuha nito.
Mm. Mm. Ayan, pakita natin, boss.
Itong nakakuha tayo nitong machine Kelso.
Ito, napakagwapo. Mm.
Ito yung i-breed ko itong next breeding season.
Mm.
So hindi ko siya nagamit kasi bago lang to.
Mm.
Kararating lang kasi nito siguro mga 1 month ago.
Mm.
Kararating lang niya. So susubukan ko to. At base sa akin dun sa kaibigan ko, nagninik daw to talaga sa mga sweaters.
Mm. So, sweater Kelso.
So, oo, mga sweater Kelso. So susubukan natin. Tignan natin kung magninik dito.
Mm. So, gagamitin mo yan, boss, ngayong ano, late born
So, titignan ko boss kung saan siya magandang ano, titignan natin yung mga inahin natin available.
na available.
Kasi talagang pipilian natin ng mga magagandang inahin to na talagang mga pure, ibabangga natin dito.
Mm. Mm.
So titignan natin kung anong magiging resulta. Eh ganyan naman ang breeding sa experiment yan eh.
Experiment.
So titignan natin. So kung titignan mo siya boss, mukha siyang stag pero 2.5 years old na siya.
Grabe, no? Ang tanda na pala.
<laughs>
Parang kala mo yung mga ano lang eh, stag-stag lang.
Hindi. Okay, tignan mo siya, mukhang stag boss, di ba?
Oo, ayan, no?
Pero 2.5 years old na siya.
Mm. Grabe, ang tanda na pala niyan.
Kaya ano, kaya isa rin to sa talagang nagustuhan ko.
Mm.
At grabe din to nung inispar namin, talagang ano, talagang okay din siya.
Anong talaga yung gameness?
Ay, iba talaga, oo.
Ayan. So, ito, papakita ulit na, papakita yung iba pang mga manok dito sa RAP47 Game Farm. Ayan, boss, ano naman yung hawak mo na yan?
Ito yung authentic na 5K sweater na galing kay Red Game Farm na nabili ni SP na ipinamana niya sa akin.
Mm. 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 Mm.
So, ang alam ko parang na-breed niya to isang beses.
Mm.
So, pinamana sa atin ni Sabong Pinas, ni Pareng Roel, para magamit ko dito sa farm at makapagpalabas tayo ng mga maayos na mga sweaters. So, ito, isa ito sa napamana sa atin, 5K sweaters.
Mm.
So, gwapong-gwapo. Talagang ano, talagang picture cock siya talaga.
Mm.
So, oo, oo.
Tsaka ang ganda ng sukat niya, boss, ha? Balansyado.
Maraming ano to, maraming inanak to nitong early bird.
Mm.
Ayun, mga katatapos lang nilang maband.
Okay.
Talagang ano to, Yung mga lahi nito na talagang isi-share ko.
Yan.
So, para yung mga kaibigan natin, mga magmamanok, na alam naman natin na talagang sa mahal ng manok, hindi talaga ma-afford yung talagang napakamahal na manok.
Mm.
So, isi-share natin sa kanila sa affordable price naman. So, talagang ano, tutulungan naman natin sila.
Oo, tama.
Tulungan lang naman dito sa pagmamanok.
Oo.
So, talagang ang isi-share natin puro mga straight sweater, yung mga 5K to 5K, 5K to Golden Boy.
Mm.
I-share natin lahat yan. Marami tayo rito yan, tong early bird.
Mm. Yan. So, ito, next na manok naman. Yan. Boss, anong manok naman po yan?
Ito yung nakuha natin kay Attorney Limuel ng La Soledad Game Farm.
Mm. Mm.
Ito yung Golden Monkey. So, ito yung nagamit natin itong national.
Mm.
So, dahil nga alam mo naman paborito ko rin ng Kanawayon.
Mm.
So, ibinangga natin siya sa Kanawayon kasi gusto ko magkaroon ng mga gwapong Kanawayon.
Mm.
At the same time, gusto ko silang mas gumaling pa. Kasi alam naman natin ng mga Kanawayon, magagaling yan eh.
Mm. Mm.
So, mas gusto ko mas gumaling pa sila.
Mm.
Kaya binigyan ko sa kanila ng ganito kagwapong Golden Monkey.
Mm.
At subukan natin sa mga stag derbies kung magninik sila.
Mm.
Titignan natin kung magiging maganda yung resulta. At ito boss, sa totoo lang, ilalaban ko to sa bakal sa bakal.
<laughs> Grabe, ganyan kagwapong manok ha, pambakal sa bakal oh.
Kahit pinag-iisipan namin ni Jigger kung ilalaban namin, pero wala akong magagawa dahil yun nga, gaya nga ng sabi ko sa'yo, kailangan natin sumabay.
Mm. Mm.
Kasi sa totoo lang, sa tuwing nagpo-post ang mga Canlas Brothers about sa bakal sa bakal, nininervyos ako doon <laughs> sa mga participants.
<laughs> Oo.
So, kaya ito, isa ito sa mga candidate natin.
Mm.
Ito si Golden Monkey. At base doon sa kay Attorney Limuel, dalawang beses to nanalo sa Pitmaster, sa Stags at sa Kasakak.
Mm. Grabe. Mm.
Sabi niya, base sa kwento niya sa akin, si Atong, manok ni Atong ang tinalo nito, unscratch to.
Mm, grabe.
So, ang totoo niyan, boss, nakuha ko to lugon.
Oo. Ngayon ang gwapo na, buong buo na.
Oo.
Hmm?
Ayaw ibigay ito nung daddy niya kasi nga medyo naging ano ba, naging paborito. Eh como siyempre kaibigan natin.
Mm.
Eh sa dami naman ng manok nila, so napagbigyan tayo.
Ayan.
So kinuha natin to lugon. So dito na sila nabihisan.
Mm. Yan. Dito na nagbihis.
Oo, dito na sila nabihisan. So ito na sila ngayon.
Ayan oh.
Gwapong-gwapo.
Grabe, pambakal sa bakal, oh.
Bakal sa bakal, oh.
So, two times winner na yan, boss.
Two times winner to.
Ayan. So, ito yung sa mga ano ha, pupunta ng bakal sa bakal. So, abangan nyo yung entry ng RAP47. Ayan. Two times winner, Golden Monkey Sweater. Ayan. So, isa yan sa mga abangan nyo kung gusto nyo magpanalo sa ano, Trabisia. <laughs> Ayan.
Sana makachamba, boss. Sana makachamba.
Oh, ayan. Okay, next na manok naman.